Hello mga kamix, magandang gabi po sa ating lahat dyan mga kamix. Kumusta po tayo dyan? Kumusta po ang ating mga kamix dyan? Mga kamix, nandito pala tayo ngayon sa dagat. Ayan. Bago overnight kami dito. Ito yung aming inuupahan na cottage. Ayan. Nandito tayo ngayon sa ano to? Barili. Nandito tayo ngayon sa Barili mga kamix. Sa may ano, Sayaw. Sayaw Beach Resorts. Ayan. Ayan o, pang ano na yan. Pang malakas ang bag na yung dinala ko. Ayan, ito yung lugar doon. Napakaganda dito mga kamix. Tapos sa dulo na yon, may swimming pool doon. So, tara, punta tayo sa dulo. Ay, dito sa dagat. Ayan mga kamix, oh. Maganda yung ating panahon.
Ano naman slipper?
Hindi siya maulan. Saka maganda yung hangin.
Tay, balik ko sa katsinilas Thunder.
Sariwa. So yan yung mga no, ano to mga kamix, medyo mga bangin dito ang ano, ang dagat. Ay, yung tabing dagat. Talagang pinaganda lang talaga ng may-ari. Ayan o. Ayan o, talagang kinakamada yung bato. Papunta ron. Tapos yung, ayun, yung swimming pool na yun oh. Yung may kulay blue na yun. Swimming pool oh, yun. At yung dagat natin ay medyo mababaw pa. So pagka malalim na yan, inabot hanggang dito yan. Diyan, hanggang dyan oh. So yun mga kamix, pasilip natin sa ating mga kamix dyan yung dagat dito sa may ano. Dito tayo ngayon sa may yung ano na yan, yung bato na yan. Ayan o kamix, oh. Ang ganda. Ayan o, tinan mo. Tinan nyo mga kamix. Ayan o. Ayan, nandyan sa taas yung ano, mansion. Tapos dito sa ano, yan, bangin. Ayan, may papaya oh. Tara, dito tayo mga kamix. Yung may flag na yan mga kamix, oh, may makita kayong flag ayun oh. So ilapit natin ng konti yung flag.
Ayan, nakikita yung flag na yan. Tsaka doon sa kabila. Ayan. Ano ba yun? Yun, yan, flag yan. So, hanggang dyan lang po. Hanggang dyan lang tayo. Hindi tayo pwedeng lumampas doon kasi malalim na yan dyan. So, ito ang ating tinatapakan na bato. Kinakamada talaga nila ito. Parang ano, ito siguro dumadaong yung mga, halimbawa, mayate. Ayan, dito, kung mayate yung pupunta rito, dito po malalim yung dagat. Ayan, oh. Ang ganda ng ano, view ng kalangitan. Oh. Nag-aagaw dilim liwanag na. Ayan. May dalawa pa, oh, kanina pa nakababad yan. Hanggang doon sa ano. So yan mga kamix, dito tayo ngayon mag-overnight. Ito mga cottage, oh. Ayan mga cottage. Ayan. Tapos doon, hanggang doon yan. Ayan, may bahay doon sa taas. Ayan, oh. So yan mga kamix, dito tayo ngayon mag-overnight. Napag ano lang, nagkakasundo lang yung mga ano, mga kasama sa trabaho, nag-usap-usap sila. So sumama na rin ako para naman eh kahit papaano eh makakasali tayo sa kanilang ano, kasiyahan. So yun mga kamix, namalengke pa sila, bumili pa ng ano, mga lulutuin namin. Ayan o mga kamix, dumating na yung ating galing na may mamalengke. Ayan ang ito talaga, tuwing video natin, di nawawala yung lato, ano?
Yung ano, manok, yung manok doon na dalawa, baka nakawala.
Maging sa apartment eh, may lato pa din. Pati dito sa dagat, tabing dagat, lato pa din.
200 kilo nito.
Oo man nga ni.
Mahal ba ya, uy?
Kalahati lang binili ko.
Ayan o, pang, sa ano yan, pang sa kilawin?
Kilawin yan.
Ito may kilawin pala. Asan yung kikilawin natin?
Ito.
Itong isda. Yung nalipad daw ito. Nakipaghabulan sa eroplano sa taas. Yan.
Ito yung ano nito. Ito yung barongoy doon, te.
Ayan o.
Dili.
Ah, ito yung barongoy sa amin.
So ayan mga kamix, ang ating ano ngayon, lulutuin ito, papaya, nabalatan na din. Para din yan sa manok. Yung manok nasa ilalim, asan na ba yun?
Ito nga, tinanggalan na.
Ayun, nasa ilalim yung manok, nakatali lang siya. Mamaya-maya papakulo pa tayo ng tubig.
Para pambanli natin sa manok. Yung ito na mga ating ginayat na ito, saka yung kamatis na yan. Dito natin yan ilalagay oh, sa bangos na yan. Ihaw tayo ng bangos. So yun mga kamix. Ayun yung mga kamix oh. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Ayan mga kamix oh. Ready na yung ating mga inumin dyan, ng ating pulutan, nandyan na rin. Ang ating manok pala, ito, pinapakuluan pa natin. Ayan oh, ayan.
Eh, baka pagkamalang ano to ha?
Ayan, yung ating mga ano dito. Oh, kaway-kaway muna, kaway-kaway muna, Miss ano to, Miss Flawless. <laughs> Miss Kulapo.
<laughs> Tuba lang ngayon, wala
Tuba, tuba. Ito naman si Miss Red Horse.
Tagay tayo.
Ito naman si lahat, lahat pwede. Lahat pwede yan. Oh, Jay, kaway Jay. Oh. Ayan. Oh, mani.
Hi.
Oh,
Tagay na tayo.
Ay, sayang si Maika hindi pumunta. Dapat eh bida siya rito ngayon.
Tuba muna.
Ayan, tuba.
Sa'yo yan niya, kuya.
Pakita mo pag-shot. Pakita mo.
Ay, mo man na.
Ako. Akin pala to.
Yes, sir.
<laughs> Mga kamix, sa akin pala ito.
Asa tong baso?
Kala ko naman eh, ano.
Asa mo luwag?
Ito ang pag-inom ng tuba, mga kamix.
Kana sa kanon. Kanon. Kanon man kayo mo. Pwede naman tayo kumain na. Ha? Oh, pwede tayo kumain. Kaya magtagay na.
Lami sa tuba, oy.
Ah, okay na na.
Lami, ah. Oh, sino yung vlogger na ganyan yung lami, ah, oy.
Naipit.
Ayan oh, mga kamix, oh. Yan, isa-isahin natin ha. Kilaw na isda. Ang dami kasi niya kaya hindi magkasya sa isang mangkok eh. Ayun po. Ay, may kanin tayo, kanin.
Bakit sinasabi mo hindi maanghang? Maanghang na yan, no? Hindi.
Yan oh, meron tayong lechon manok. Meron tayong inihaw na bangos na binalot sa foil.
Mahilig kayo sa maanghang.
So yan. So, antay-antay na natin ng konti yung ating nilagang manok.
Dito pa siya. Tatlong kanin.
Tinulang manok pala, tinulang manok. Hindi pala nilaga, tinulang manok.
Oh, wala man ka kuha kamuti.
Ayan.
Sakto ta kay to.
Day.
Nay kinilaw.
Oo, balanghoy. Nami ato des dagat oy.
Diyan, diyan.
Balanghoy.
Oo, sa saging ito to.
Ay, kanang kusinera di.
Saging nga.
Saging na kuan. Okay ra na.
Oo.
Kamutig saging naa ra na dito.
Wala may dagat adri, labi na kinaw.
Mo talaga sa mga gabi.
Oo. Ay, uy, binuksan na yung mojito.
May kay alas Alas 4.
Ang Red Horse, mamaya-maya yan. Yung tuba, binuksan na rin.
Akin na nga yung juice.
So, ayan.
Ha? Ayun, oh.
Ayan, mamaya-maya.
Sige. Inom pa. Inom pa, oh. Mga kamix, oh. Inom, sige. Tagay pa, may relos pa tayo. Isang kiss pa tayo. Isang kiss pa. Ay, mga kamix, good morning. Ayan, umaga na. Vlog na yung mga kasamahan ko. Mga lasing na. Tulog. Yung iba pala gising na, nandun na sa dagat na. Kaya kamix, baba tayo sa dagat. At maya-maya ay uwi na kami. Tingnan mo, mga kamix, yung dagat, napakalayo na. Kagabi lang hanggang dito yung dagat na yan. Yung tubig. Ngayon, nandun na. Oh, layo ba? Tara, punta tayo doon sa dagat. Ah, aray. Yan o, mga kamix, dito tayo sa dagat. Pupunta tayo ngayon sa Ibas kasi, mga kamix, ibas kaya malayo na yung dagat. Biro mo kagabi lang ay napakalalim dito. Oh, tingnan mo yung bakat ng tubig, oh. Oh. Yan ang bakat ng tubig kagabi. Eh ngayon nandun na yung tubig, oh. Layo na. So nakakuha ko kaya ng isang tuwad-tuwad, mga kamix. Nanguha ko kanina. Ayan o, mga kamix, dito na tayo sa malapit sa tubig. Ayan o. Ayan, mga kamix, layo natin sa tabi. Ano yung tabi, oh. Malayo natin sa tabi. <laughs> Ibas ng dagat ngayon umaga. Alas 7 ng umaga na po, mga kamix. So ito ang mangyayari dito sa umaga. Malayo na tayo sa tubig. Ayan. Napakaganda pa naman ang tubig, oh. Hindi malabo yung tubig. Mabato kasi siya, mga kamix, oh. Mabato. Kaya, mga kamix, may nakita tayo tuwad-tuwad, isang piraso malaki. Tignan natin kung may laman. Kasi kung minsan eh kumang yung nakatira, napamahayan ng kumang yung kanilang shell. So tignan natin kung baka may laman ito. Ayan, mga kamix, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, ayan, malaki. Sana may laman ito. Tignan natin. Meron, meron nga. Ayan, oh. May laman, hindi siya kumang. So ayos, mga kamix, jackpot. Meron tayong nakuha isa. Ah! Hanap pa tayo. Hanap pa tayo, mga kamix.
<clears throat> Yun mga kamix, mayroon pang isa rito. Maliit. Tingnan natin kung may laman ito. Oh, meron, meron. Okay, ayos. Maliit nga lang. Okay na to. Hanap pa tayo. Daghan na mo kate. Asa man na? Patanawa ko na ta. Ah, mga kamix oh. Buhat nito. Asa man na pakita kuha?
Yeah.
May mo kay may mamunguha, no? <laughs> Yan mga kamix. May nangunguha rito, marami silang nakuha. Sanay na silang manguha ng ganyan. Eh tayo, ito yung nakuha natin. Dadalawang piraso pa lang nakuha natin. So hindi tayo sanay. Sila ay napakabihasa talaga sa ganyan pala. So hanap pa tayo. Mga kamix, andito pala yung mga kasama ko, nangunguha. <laughs> Ano yan? Marami na kayo nakuha. Patingin nga ba yung nakuha nyo? Ha? Moro ni? O na may isdang gagmay kayo. Oh, nakuha ko isda eh.
<laughs> Nasib ko.
Oh. So yan mga kamix, eh, nakuha nila. Ito sa akin. Meron akong nakuha. Ito maliit lang. Oo.
Ah, dako ako doon.
Oo. <laughs> Eh, jackpotan ko lang doon sa... <laughs> Naka-jackpot ko nito gamay. Oh. Diba? Oo. Mga kamix, yan. Nakuha nila. Ating mga kasamahan dito. Dito pala sila nanguha. Pati nagtag. Oh, kami rito, nagpalag po. Kano yun? Nakakita ko la budget rin kanya. Yeah, mga kamix. Tayo natin yung bato. Meron sa ilalim. Para nakita ko meron sa ilalim eh. Tignan natin. Bigat. Iya. Uy. Oh. Jay! Meron sa ilalim. Bugat. Bugat ang bato. Ikaw kay na sila sa kabok. Di na magkutas video. Ya, eh, ako, kaya ako tanaw sa video. Na? Di na. Di, gato, gato. Ah, na, una. Oh. Oh, masa man na? Oh, na, bulatok. <laughs> Nanas bato di ay.
Yeah, may perlas ko.
Ha?
Perlas ng silingan.
Masa man na?
Ambot, ara-ara pa na.
Udah na ba si kwarta ni?
Uy,
<laughs> Kaya di na butang.
Ay, di na makaon nga ni.
Oh, napera pa? Oh, ay, mga kamix, oh, nakadali kami dalawa.
Sa mga
Kini, kini, isa mo ni, di na.
Eh, isa, isa ha kay mo maigo tong gini ko.
<laughs> Suso ay. Oh, may unod. Na unod oh.
Oh, na ayon.
<laughs> Nalas ba to di ay?
Oh.
Karon ta sweeto na kita ini. Oh. Nadagdagan na to. Mga kamix, nadagdagan na to kuha.
Laya na pisa ang perlas.
Ay, wala din na perlas kita pisa man na. <laughs> Mga kamix, ayan. Eh, video natin. Eh, meron. Kini, kini. Na.
Ay, wala.
Ay, suso.
Oh, na.
Ha?
Umang.
Ah, umang, umang ah. Meron, meron. Ano yan? At hindi na, hindi pa na makaon siguro. Eh, mga kamix, may bato dito malaki, silipin natin. Silalim. Ayun, ayun, may malaki, ayun, ayun. Ayun.
Oo.
<laughs> Ayun.
Lupa uy.
May laman.
Ito yan.
Oo. <laughs> May laman. <laughs> Nakadali tayo, mga kamix. <laughs> Alas mga bato di ay. Yeah. Yan, nakadali. Ikot-ikot din natin yung palibutan natin yung bato. Malaking bato. Ha, ha, mga kamix. Yan, mga kamix. Oh. Yan, malaki.
Oh.
<laughs> Yan. <laughs> Yan, malaki tingnan. Pakita kung may laman.
Na, na.
<laughs> Ha?
Na.
Pakita natin sa ating video. Malaki, malaki, mga kamix. Nagtago lang sa mga kawan. Ilalim ng bato. Lalabas yan pag may tubig na.
Oo.
Oh, yung malaki, malaki, may laman. <laughs> Ayos, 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 ayos. Jackpot. Jackpot tayo dyan. Ayos. Ayan, mga kamix. Oh. Ayan, oh. <laughs>
Ito pa.
Ano pa? Ano pa? Ano?
Tahong.
Ako, ako, sa sungkitin, sungkitin. Ay, ako pa. Pupunta na, mukhang na sila, oh.
Ah.
Teka, kurba, dako. Eh, mga kamix, malaki. Ayan, mga kamix, nakuha. Malaki. Ayan. Ayan. Mga kamix, di silalim may dalawa. Yun. Ayun oh, dalawa. <laughs> Yan. Malalaki. Makita natin sa ating Oh.
Ah.
<laughs> Isa pa, isa pa.
Meron pa, meron pa.
Ayan.
Sa ilalim ng bato yung malalaki.
Oh.
Ayan, ayan.
Oh.
<laughs> Nakadali tayo yung dalawa.
Dalawa.
Dalawa na dali natin. Sa ilalim ng Sa kabila, kabila.
Ito, ito.
Kinatong pukwang ato dit kuli kay bulog. Dili. Now. Oh, now.
Oh.
No.
Tuyo na. Ayun na. Gamay kinay. Ayun na.
Meron. Hindi natin. Ato nito na pa ni sila. Oh.
Ah, ito.
<laughs> Ayan oh. Dali, dali.
Dala oh.
Ayan mga kamix.
Ito.
Ito, ito.
Ito yun.
Ayan oh, ayan. Ayun pa, ito pa dalawa. Ayun pa dalawa oh. Malaki, malaki.
Ito, ito.
Oh, yan. Oh. <laughs> Ayos, jackpot malalaki. Nagtago lang sa bato. Yan. Uy, ayos. Jackpot, jackpot tayo. <laughs> Ayun. Yan pa dalawa, malalaki. Oh. Pakita mo laman. Oh, malaman, malaman oh. Malaman talaga.
Oh.
Ayos. Buti nakuha naman yung bato. Nakuha na ng nakaya na namin iangat. Okay, <laughs> ayos. May dalawa, dalawa. Ha? Oo na.
Ay, umang.
Ha?
Umang isa.
Oh, ba, umang ni. Oh, sige lang, umang na usa.
Asa to?
Oh. Dere, dere.
Gusto ka oh.
Meron pa, meron nakadikit. Yan. Ay, matigas.
Tawag ito.
Meron, meron mga kabiks. Meron, may laman daw dito. Sa batong ito. Sana. Ayun. Ayun oh. <laughs> Ayun, malaki. Malaki, malaki. Isa na, usa na kabok. Eh, dali. Ayun. Kuha, kuha. Malaki.
Sige.
Yan. Sa mga kamix, meron doon sa lalim.
Ito, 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 ito. Ah, ito.
Ayan, yan, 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 yan. Ayan, may laman, may laman. Ayan. <laughs>
Ito.
Mga kamix, tignan natin kung may laman ito. Meron dito isa. Yan, ito malaki. Mga kamix, hindi tayo nabigo. Hindi tayo nabibigo. May laman po mga kamix. Ayos. Hanap pa tayo. Ipaikutan na yung bato na yan. Ito mga kamix, ano ba to? Ito. Meron to? Meron, meron. May laman, may laman. Okay, nakadalawa na tayo rito sa batong ito. Ito mga kamix, may laman yata ito. Ito. May laman, may laman mga kamix. Yan o, meron. Uy. Yan.
Yan, mga kamix, may dalawa dito. Yan. Yun natin. Oh, may laman oh. Isa pa. Yung may laman din, yun oh, nakatihaya. Okay, ayos. Dali. Dali siya. Minimum nila yan eh. Ayan oh. Mukhang pinalaya sa ano to mga to. Wala nang bahay oh. Ayun oh. Oh.
Kawawa kami, wala pa kaming plato. Palayas pa kami.
<laughs> Yung isa oh.
Ganyan talaga wala.
Pero May nahuli naman akong ano.
Kain na lang kami.
Hindi naman tayo lugi.
Nasa club.
Ayan oh.
Kaldero.
Oh, meron pa. Meron pa tayong huli dito. Nasa bulsa oh. Oh, malaki. Oh, di ba? Ah, so yun mga kamix, ayan, ang ganda ng ating dagat, kapaligiran. Ayan oh.
Okay kayo tao pa oh.
So yun, mamaya-maya uwi na kami mga kamix. Pupunta pa kami ng piyestahan doon sa ano lugar yun?
Kanya.
Carcar. Sa ano?
Ocaña.
Ocaña. Pupunta pa kami sa Carcar, Ocaña. So mamaya-maya kita-kita tayo doon mga kamix.